Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay, Yahweh El Shaddai! Yan. Mapagpalang araw po sa inyong mga kapatid dito kasama natin sa Bulwagan. Gayon din po yung mga kapatid natin kasama natin ngayon sa ating mga social media accounts, sa ating F B at YouTube Live. Mga kapatid, uh, iaanyayahan ko po kayong uh, tumayo panandalian sa, para sa isang maikling panalangin at pagbasa ng ating banal na kasulatan. Ilagay po natin ang ating presensya sa paanan ng ating Panginoong Diyos. Diyos at Ama naming makapangyarihan, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa iyo sa biyaya ng panahon na ipinagkaloob mo upang kami makapagsama-sama at magnilay-nilay sa iyong banal na salita. Ama, pababain mo ang banal na Espiritu sa amin upang siyang aming maging gabay sa aming pagninilay ng iyong banal na salita. Amen. Ang ating pong pagbasa ay ating tutunghayan sa Aklat ng Mga Gawa, chapter two, verse one to four. Nagkatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila at silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Ang salita ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Batiin po natin ang bawat isa ng Happy Feast of the Pentecost. Yeah. Pentecost. Happy Feast po. Gayon din po sa mga kapatid natin nasa YouTube at Facebook, Happy Feast of Pentecost po. Yan, makakaupo na po tayo mga kapatid. Thank you, Lord. Sa araw po na ito, atin pong ipinagdiriwang ang uh, kapistahan ng Pentecostes. Ang kapistahan po ng Pentecostes ay atin pong sineselebrate fifty days after the Easter o yung muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Ito rin po ang araw na kung saan, katulad po sinabi ng ating kapatid na Brother Jimmy, na ito, po, ito rin po yung araw ng kapanganakan ng ating simbahan.
Dahil ito po yung araw na bumaba ang Espiritu Santo sa mga apostol at sila po yung nagsimulang uh, mangaral, magbinyag at tipunin ang mga mananampalataya bilang isang katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Sino po ba ang Banal na Espiritu Santo? Sa ating pong mga Katoliko, tayo po ay naniniwala sa doktrina ng Sangkatlo o yung tinatawag nating Trinity. Tayo po ay naniniwala sa isang Diyos na may tatlong persona. Ang Diyos Ama, ang Diyos Anak, at ang Diyos Espiritu Santo. Ang Diyos Ama, ang siyang lumikha, ang Diyos Anak na siyang tumubos, at ang Banal na Espiritu Santo na siyang nagpapabanal sa atin. Atin pong, tuwing atin pong idinadasal yung sumasampalataya, dito po ipinoprofess po natin yung Holy Trinity. Yung sumasampalataya ko sa Diyos Amang makapangyarihan na may gawa ng langit at lupa. Sa pangalawa naman po, sumasampalataya ko kay Hesu Kristong iisang anak ng Diyos. Nagpakasakit, namatay, inilibing, at muling nabuhay after three, three days. Ano po? So, so ang Holy Spirit po ay ang ikatlong persona ng, ng uh, sangtatlo. Siya po ang nagpapabanal sa atin. Sa papaanong paraan po? Meron pong nabanggit na ilang mga uh, dahilan or pamamaraan na kung saan tayo po ay pinapabanal ng uh, Espiritu Santo. Una po, indwelling with us, o yung uh, tayo po ay nagiging tahanan ng Banal na Espiritu Santo. Ang ikalawa po, ito po ay nag-a-apply ng Christ Redemption. Sinasabi po sa nakasulat sa sulat ni Apostol San Pablo sa kay Tito, tayo'y iniligtas niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo na naghuhugas sa atin upang tayo ipanganak na muli at magkaroon ng bagong buhay. Ibig sabihin po, yung kaligtasan na tinanggap natin uh, ay nagi, ang Espiritu Santo ang siyang nagiging daluyan nito. Nung ipinako po si, Cruz, uh, si Jesus sa krus, siya po ay uh, uh, ang kanyang pong dugo ang tumubos pa, para tayo po ay mapatawad at malinis sa ating mga kasalanan. Ikatlo po, transforming our hearts and minds. Ang pagpapakabanal po ay hindi lang po pagbabago ng ating pag-uugali, kundi ito po ay dapat maghatid sa atin para tayo po ay maging bagong nilalang.
Ang Banal na Espiritu po, binabago po nito ang ating pag-iisip, ang ating mga pagnanais, ang ating mga ninanasa sa buhay, at ang ating pong mga values. Kung dati po, uh, na-excite po tayo tuwing araw ng Huwebes, dahil iniisip na po natin kung anong masarap na pulutan sa Biyernes, o kung ano po bang iinumin, pula, puti o yung bumubula. Na-excite na po tayo ngayon bilang mga anak ni Yahweh El Shaddai upang makinig sa araw ng Biyernes sa mga salita ng Diyos. Amen po ba? Hindi na po natin binibilang kung ilang mall po yung papasyalan natin sa Friday para madaanan natin lahat ng sale. Ano po? Mas excited na po tayo gumising ng umaga tuwing Biyernes para maka-attend sa gawain natin. Amen po ba? Papurihan po natin ang ating Panginoon. Ang isa pa pong pamamaraan, ang, ang Banal na Espiritu Santo ay gumagabay at sumusuway sa atin. Ginagabayan po tayo sa mga tamang gawain at sinasaway naman po tayo kapag tayo ay tila naliligaw ng landas. Ito rin po siguro yung tinatawag nating konsensya. Minsan po kasi alam naman natin kung ano yung tama nating gagawin, kaya lang pakiramdam natin parang mas madaling gawin yung mali. Pero in the end, kung atin pong iisipin, at the end of the day, hindi po talagang madaling gawin yung mali. Kasi po, yung mali, ang consequences po niyan tuloy-tuloy. Minsan, akala natin, ma-, uh, kukuha lang tayo ng maliit na bagay. Hindi na natin napapansin, minsan lumalaki na ng lumalaki. So, kailangan mag-iingat po tayo mga kapatid sa ating mga desisyon sa buhay. At lagi nating itataas sa Panginoong Diyos, lagi natin tatanong, kung ito po ba ay gagawin sa akin, ako po ba ay matutuwa? Gagamitin po natin ang, ang regalo o ang kaloob ng Banal na Espiritu Santo upang ating pong laging gagawin yung right choices para sa atin at para sa ating mga kapatid. Ang kasunod po, uh, producing virtue of fruits of the Spirit. Ang Banal na Espiritu Santo po, sa kapag hinayaan nating mamuhay sa atin, o mamuhay sa loob ng ating mga puso, ito po ay nagbibigay uh, ng bunga para sa atin. Mabubuting bunga. So ano-ano po ba yung bunga ng Espiritu kung hahayaan natin siya ang uh, masunod sa ating uh, pamumuhay?
Ayon po sa Galatians chapter five, twenty-two to twenty-three, subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Meron na po ba kaya tayo nito? Lahat po ba? O ilan lang? Amen po ba? Huwag po kayong mag-alala kung hindi pa po nyo nakukuha lahat. Kaya ano po tayo, uh, yung kailangan nating i-realize yung value ng salitang yet. I don't have it yet. Ibig sabihin, papunta po tayo doon sa kalagayan na ating pong matatanggap ang uh, bunga ng banal na Espiritu na ito. Amen po ba? At panghuli po, empowering us to live holy lives. Ang pagpapakabanal po, hindi po ito natin natatamo sa sarili nating kalakasan. Hindi po natin ito pwedeng gawin na tayo lang po bilang mga tao sa sarili natin. Kailangan po nating hayaan ang banal na Espiritu na i-guide tayo at palakasin upang ating pong uh, matamo ang, uh, ang buhay ng pagiging isang banal. Ayon po sa Romans eight thirteen, for if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Ngayon po, paano, kailan po ba natin natatanggap ang uh, banal na Espiritu? Uh, sa baptism po ba o sa confirmation? Baptism? Confirmation? O pareho po? Okay, pareho po. <laughs> Pareho. Okay. Pero may pagkakaiba po, ano? Um, sino po ba dito ang born again? Born again? Born again? Ako po, born again ako. Lahat po ng Kristiyanong Katoliko ay born again. Amen po ba? Amen. Lahat po tayo born again. Uh, kaya po tayo naging born again dahil ito po ay sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Ano po? Um, oh, ano po pagkakaiba ng ano, baptism at confirmation? So sa baptism, tayo po ay, uh, we are born again in uh, water and spirit. So nagiging bagong tao po tayo, nagiging new creation. At tayo po ay nagiging bahagi ng katawan ng ating Panginoong Hesukristo o tayo nagiging bahagi ng kanyang simbahan. Uh, sa baptism po, nare-receive na natin ang punla.
ng biyaya ng Banal na Espiritu. Ano-ano po ba yon? Ang kaloob ng Banal na Espiritu: wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, at fear of the Lord. Yung holy fear of the Lord. Ngayon naman po sa confirmation, kapag po tayo ay kinumpilan na, ang Banal na Espiritu pinapatatag po at pinapalalim yung grasyang ating natanggap during baptism. So pareho po sa both instances, baptism and confirmation, nakaka-receive po tayo ng grasya ng Banal na Espiritu Santo. At sa confirmation din po, dito po, equipped na po tayo bilang mga mananampalataya upang makibahagi sa pag, uh, sa pag uh, evangelize sa ating mga kapatid at paghahatid ng mabuting balita. Ano po ba ang mabuting balita? Na ang kamatayan ng ating Panginoong Hesu Kristo ay naghatid sa atin ng kaligtasan dahil ang kabayaran ng, ng kasalanan ay at sa kanyang pagkabuhay, ito naman po ay uh, nagpapakita ng kanyang pangako na meron po tayong kahahantungan pagdating ng panahon na matapos na po tayo sa ating paglalakbay sa mundong ito. Sa akin pong pagtatapos, mga kapatid, uh, mga kapatid ko sa kay Kristo, tayo po ay inaanyayahang lahat ng Banal na Espiritu Santo na mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya mga kapatid, gaya ng mga alagad sa Pentecostes, tayo rin ay tinatawag ng papuspos ng Banal na Espiritu. Hindi po sapat lamang na kilala natin o alam natin kung ano ang Banal na Espiritu. Kailangan po ay hangarin din natin na manahan sa atin, baguhin tayo at gamitin upang maging liwanag sa mundo bilang bahagi ng katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon po mga kapatid, alam na natin na ang Banal na Espiritu ay nagpapabanal, nagbibigay lakas at gumagabay sa atin. Ang tanong po, handa na po ba tayo na siya ay tunay na maghari sa ating mga puso? Handa na rin po ba tayo na manindigan sa pananampalataya bilang nabinyagan at, nakum- at nakumpilan sa Espiritu? Handa na rin po ba tayong tumawa, uh, su- uh, sumagot sa tawag ng Diyos na maging buhay na bahagi ng kaniyang simbahan sa pamamagitan ng ating salita at gawa? Ngayong araw na ito, mga kapatid, hayaan natin ang Pentecostes ay mangyari din sa atin. Inaanyayahan tayong manalangin, humingi at tanggapin ang muling pag-alab ng Espiritu sa ating buhay.
Mga kapatid, inaanyayahan ko po kayong ipikit ang inyong mga mata. Kung tayo po ay handa na na sumagot ng oo sa mga tanong na nabanggit, sabayan niyo po ako na sabihin ang mga sumusunod na kataga. Banal na Espiritu, narito ako, gamitin mo ako. Amen.